Tanids!
Oh.
Si Daniel, nakita ko, nagiinom doon.
Saan?
Doon, sa may kanto.
Parang nagiinom, may iniwan ko lang yun sa bahay ah.
Andun, nagiinom.
Talaga? Ah, tara, punta natin.
Ka pala pare, mahina ka uminom. Nakakatatlo pa lang tayo.
Laki yan eh. Ayaw tumigil sa kakainom. Anong gusto? Ganyan na lang siya buhay. Gusto niya, ganyan na lang siya.
Eh wala ka pala, mahina ka. Akala ko malakas ka uminom, matatag ka.
Papadhugz, hinahanap ka ng asawa mo.
Uy! Asan?
Andun o, parating na.
Patay tayo dyan.
Tanids, andito sila, oh. Yan yung, ito yung bote, oh.
Eh, wala naman si Papadhugz dyan eh.
Andito nga, nagiinom kanina. May kainuman nga siya dyan, bagsak na eh.
Wait lang ah, diyan ka lang.
Naku po! Delikado, baka maunahan ako ng misis ko sa bahay, kailangan mauna ako doon.
Anong ginagawa mo sa dulo?
Ano sa dulo? Ay, ito na naman malansya ako.
Ba't sabi nagiinom ka rin sa dulo?
Eh di sana wala ako dito. Ayos. Wala ligtas.
Ah, di ka galing dun ah. Hmm? Ano to?
Pahama ka talaga!
So yun, shoutout nga pala kay Ate Nene, Elisa Esporlas Salonga. Salamat sa ating supporter na to na lagi nag-share ng mga video ko. At sana nagustuhan nyo ang aking video. Thank you sa support, Papadhugz TV.